Inaprubahan ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o L T F R B ang aplikasyon ng twenty-five transport cooperatives para sa subsidiya sa pagbili ng modern jeepneys sa ilalim ng Public Transportation Modernization Program. Si Bernard Ferrer sa detalye live. Bernard.
Audrey, mahigit one hundred sixty modern jeepneys ang inaasahang papasada sa mga pangunahing lansangan sa bansa upang tugunan ang lumalaking pangailangan sa pampublikong transportasyon. Bilang bahagi ng pagpapabuti sa pampublikong transportasyon sa ilalim ng Public Transport Modernization Program o P T M P, inaprubahan ng L T F R B ang aplikasyon ng dalawampu't limang transport cooperatives para sa subsidy sa pagbili ng modern jeepneys. Ayon kay L T F R B Chairperson Attorney Vigor Mendoza the Second, ang pag-aproba sa mga aplikasyon ay patunay sa commitment ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na paghusayin ang sistema ng pampublikong transportasyon sa bansa. Saklaw ng inaprobahang aplikasyon ang iba't ibang lugar mula Northern Luzon hanggang Mindanao. Magbibigay daan sa pagkuha ng karagdagang one hundred sixty-two na modern jeepneys na nangangahulugang mas maraming P U V sa kalsada para tugunan ang dumaraming bilang ng mga mananakay. Ang pag-aproba sa dalawampu't limang transport cooperatives ay bahagi ng Expanded Equity Subsidy o E E S ng pamahalaan na naglalayong tumulong sa mga maliliit na transport operators na makabili ng modern jeepneys. Sa ilalim ng E E S, pinapahintulutan ng L T F R B sa pamamagitan ng D O T R na makipag-partner sa mga pribado at pampublikong financial institution upang mas mapadali ang pag-avail ng loan package para sa modern jeepneys. Naglalaan din ng E E S ng malaking halaga bilang government subsidy sa bawat unit na bibilhin ng transport cooperatives. Audrey, sa mga oras na ito, maluwag pa ang trapiko dito sa Elliptical Road, lalo na ang mga sakyang galing sa Quezon Avenue at uh, patungo ng Commonwealth Avenue. Paalala sa ating mga motorista, ngayong Lunes, bawal ang mga plaka nagtatapos sa numerong one at two mula alas siyete ng umaga hanggang alas diyes ng umaga at alas singko ng hapon hanggang alas otso ng gabi. Balik sa iyo dyan, Audrey.
Maraming salamat, Bernard Ferrer.